Tanda lang mga idol. Uy! Puters! Hanap gugulatin sana kita ay. Grabe talaga si idol natin mga idol oh. Chimpo mo, di ka magdidilig ngayon.
Simpo.
Ano?
Oo. Tapos nito, maabono na ako.
Oo, pwede na mag-abono, maulan-ulan na. Nandiyan na si Busing mo ah. Tang sipag talaga idol.
Ayan.
Sipag. Ay, yung mga iba mo, may mga abono na yan.
Wala pa yan.
Wala.
Pero meron akong abono.
Meron ka na. Nakadali ka na. Ilang kilo na nakuha mo?
Hmm. Apat.
Apat. Nagbili ka?
Ito, tunawin ko. Tunawin ko lang yun.
Ah, tapos. Tapos siya may lalagay sa mga gilid. Ayos ano?
Kadali ko ng isda.
Malapit na ito. Konti na lang ang taniman mo.
Hmm.
Tapos aralaga.
Di ko nga yun, di nga ako nagportanim at ano, mainit.
Mainit. Oo. Ay ngayon naulan-ulan.
Hmm.
Kaya kahit maulan po mga kababayan, ayan po.
Hmm.
Sipag ano? Ito po yung ano natin, na binablog sa barkada ko. Ay, ganda na ng mga tanim niya. Tapos ganito ang kalahok ng talong oh. Yeah.
Hmm.
Alagay mo Brad.
Hmm.
Nag mga ganito ang lahok.
Oo, ang ganyan.
Ano, sarap ano? Yeah.
Kahapon na naroon ako doon sa ano, sa may Mulinuhan.
Mm.
Sa sasali na rin ako doon ay.
Doon.
Sa palaisdaan baga.
Mm. Sali ka na rin doon.
Hmm.
O, doon to galing sa Sipa Integrated Farmers. Ito po yung huli natin mga idol.
Naroon pa sa mga pinakatayo.
Ihawin po namin ni pare kong imon ito. Ayan po. Sipag ng barkada natin. Kahit nag-uulan po. Parang wala si misis mo. Nagpasok?
Yung nasa Kabatuan.
Oo, napasok. Kaya sulo-sulo siya ngayon. Dito sa kabila, parang in-spray mo na rin, ano?
Hmm.
Nagdidilaw na po yung ano, kabila. In-spray na.
Tatanim ko kaya ng ano.
Tataniman mo. Oo.
Marami pa akong ina-update na ano.
Oo. Di ka pa nagkapagtusok ng sitaw.
Oo, pa eh. Di pa.
Di pa. Ayun, ganyan pala oh. Tapos didiligan mo pa rin yan. Mahina man ng ulan ay ano?
Hmm.
Oo.
Babasahin ko rin.
Ah, grabe po. Mano-mano pagugumos ng lupa oh. Ganyan lang oh. Sipag.
Yan. Ay mga idol. Yan mga ka-farmers natin dito sa Barangay Cabatuan, talagang pagdating po sa isda, andyan meron po tayo dyan sa mga gulay. Marami po nagtatanim dito sa amin. Sa palayan. Ayan, kami naman po ngayon, mamalayan po kami, magagawa kami ng palayan.
Mhm.
Diyan lang po yung palayan naman namin sa may unahan dyan. Puro umpisa po kami at mahal ang pagbibili ng bigas, idol.
<laughs>
Pero pag tayo magbibinta ng palay, mura lang.
Oo.
Kaya pangkonsumo lang ho yung tanim namin. Kaya mga idol, araw-araw sipag lang.